Hello guys! Babiyahe tayo uli. Ngayon ay may pupuntahan tayo kasamang isa sa mga taong laging nandyan para tumulong sa atin sa paghahanap ng mga lugar na nangangailangan ng tulong. Ngayon naman, siya ang bibigyan natin ng munting blessing para sa kanyang pamilya. Isang pasasalamat para sa lahat ng kanyang nagawa. Sana ay suportahan nyo ang video na ito hanggang sa dulo. Huwag kalimutan, i-like at i-share. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na rin sa aming YouTube channel, Mother and Uneng Vlog. Maraming salamat sa inyo and let's spread the love and blessings. At dito nga po pala to sa lugar sa Q I Araneta po sa Quezon City. At nandito na nga tayo, tayo ay maghahanap lang ng parking papunta sa isang grocery store para bigyan ng konting blessing ang ating kasama. At nandito na po tayo. At nandito na nga tayo sa isang grocery store, tayo ay mamimili ng kailangan ni Ronalyn at ng pamilya niya.
Umpisahan na nga po natin bumili ng mga pangangailangan nila at mag-iikot-ikot po muna tayo.
At bukod nga kay Ronalyn ay kasama rin namin ang kanyang pangalawang anak dahil sinundo niya muna ito sa eskwelahan. At nag-uumpisa na nga tayong mamili ng mga kailangan niya at tinanong ko rin siya kung ano bang kailangan ng pamilya niya, lalo ng mga anak niya.
At ikot pa rin kami ng ikot hanggang makumpleto namin yung mga kailangan na bilhin.
At bising-busy nga tayo magtingin-tingin ng mga mabibili pang kailangan nila.
Priority din natin mabili yung mga araw-araw na kakainin nila at baon ng anak niya. Dahil nga sa pagkakakwento ni Ronalyn, dun siya medyo struggle dahil wala na siya pinagkukunan ng everyday panggastos nila. Simula din ng manakaw yung cart na ginagamit niya pang negosyo.
At bumili nga rin tayo ng mga delata na kailangan nila pang stock para kung sakaling dumating sila na gutom at kailangan nila, meron silang stock na makukuha sa loob ng bahay nila.
At sa kakamadali ko nga pala dyan ay hindi na ako nagsuklay, kaya tignan nyo naman yung buhok ko dyan, di ba? Gulo-gulo. Diba kasi pag may mga anak ka sa bahay, talagang gutomin sila, kaya importanteng may stock ka sa loob ng bahay. At ikot pa nga rin kami ng ikot at may hinahanap pa na baka sakaling meron kaming makaligtaan para sure lang.
At ang sunod nating binili ay ang pinaka-importante sa lahat ay ang bigas. At bumili na rin tayo ng mga kailangan nila sa loob ng kusina, lalo na ang mga mantika at iba pang mga kailangan sa loob ng kusina.
At sa bago sa channel ni Mother and Uneng Vlog, hello po. At sana sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Mother and Uneng Vlog. Sana patuloy kayo manood para mas maraming sumuporta sa channel na to at mas maraming matulungan.
Itong pagtulong na to ay galing na rin sa pagsuporta nyo. Sana patuloy pa rin ang pagsuporta at panonood nyo kay Mother and Uneng Vlog. At sana tapusin nyo rin tong video na to hanggang sa dulo. At ang vlog na ito ay walang kinalaman sa kahit anong advertisement ng mga produkto or kahit ano.
At patapos na nga tayo at pipila na rin tayo sa counter para bayaran tong mga binili natin.
At waiting na nga tayo dito sa pila para bayaran ng lahat ng pinamili natin. At pasensya na rin pala sa magulo kong buhok dyan. At iniisa-isa na nga natin kung may kulang or may nakaligtaan. At ito pa nga ay may konting pahabol dahil mas kailangan din pala ng anak niya yung baon-baon since makakales ka sa pera, pagkain na lang. Kaya nagdagdag na rin kami ng mga tinapay at pambaon ng mga bata. At kasama rin nga namin dyan yung pinsan ni Ali para tulungan kami sa mga bubuhatin. At sinasakay na nga natin yung ating mga napamili kanina at ihahatid naman natin sila sa kanilang inuuwian. At ngayong araw nga, kita nyo naman, medyo makulimlim at umaambon na rin kanina. At andito na nga tayo sa labas ng eskinita nila. Maghahanap lang tayo ng parking nang hindi tayo makakasagabal sa mga dumadaan. Bababa na rin natin ang ating mga pinamili para sa kanila. At nandito na rin yung bunsong anak ni Ronalyn, ang anak niyang lalaki na si Marco. At papasok na nga kami dito sa eskinita nila. At habang papasok ng papasok sa loob nila, ay pasikip na rin ng pasikip. At may papasukan nga kaming madilim na part. Ito yung kailangan natin gumamit ng flashlight para makita natin yung dinadaanan natin, guys.
Oh no!
Dito sa part na ito na ginamitan natin ng flashlight ay pag hindi mo inilawan ay talagang matatapilok ka or madadapa dahil hindi mo makikita yung dinadaanan mo. At andito na nga tayo papasok kila Ronalyn at ito na yung bahay nila.
Dito po kami natutulog ng pamilya ko. Mga anak ko, tatlo po yung anak ko. Tapos kami ng asawa ko. Diyan po. Ito po yung ginagamit namin puzzle para pangsapin po dito. Kasi ano po, para di po pumasok yung lamig sa ano namin. Yan po. Tapos dito po, dito po yung kusina namin. Dito kami naghuhugas, nagluluto.
Tapos ito po, C R po namin. Dito po kami nagsi-C R. Diyan po kami naliligo. Si C R po.
At ito nga ay pinapakita sa atin ni Ronalyn kung ano itsura ng tinitirhan nila ngayon at tinutulugan na bahay.
Rona, kamusta ka naman ngayon?
Ah, ito naman po, kahit papaano nakakaraos po, sobrang hirap ng buhay.
Rona, ilan na pala yung anak mo?
Tatlo po nag, ah, tatlo na po nag-aaral, isang grade eight, isang grade five, saka isang grade one.
Tatlo na pala yung anak mo, no? Anong pinagkakaabala mo o ano yung nagiging way mo para mabuhay sila o mabuhay kayo sa pang-araw-araw?
Meron po akong pinagkakakitaan na maliit po. Ah, doon ko po kinukuha yung pang-araw-araw namin. Ah, nakakaraos naman po sa pang-araw-araw. Yun nga lang po, may mga araw lang po talaga na matumal, may araw din na malakas.
Ano doon sa mga tinitinda mo doon nga sa nabanggit mo, no, yung cart mo na ginagawa mong hanap buhay, nagtitinda ka, no? Saan ka madalas nga pala pumupwesto nga ulit niyan pagka ano, nagtitinda ka?
Ah, doon po sa may ano, Palansa po, diyan po sa may dulo ng Palansa, malapit po sa pilahan ng mga jeepney driver.
Ano?
Opo.
Kamusta naman ngayon yung ano, business mo na yan na kariton?
Ayun nga po, ang kasa, sa kasawang palad po, ninakaw po kayo, ninakaw po kasi yung card ko. Kaya, ayun po, na-stop po yung paghahanap buhay ko po.
Ay, ganun. Ah, ano pinagkakabala mo ngayon? Kasama ang palad na wala yung ninakaw yung kariton na pinagkakakitaan mo.
Opo.
Eh, paano mo ngayon mabubuhay ngayon yung mga anak mo na nakakatulong sa inyo yung pa'y nawala?
May extra-extra po ako. Um, tagalinis po, tagalaba po. Minsan po, yung mga kaibigan ko po na naglilinis sa mga condo, sinasama po nila ako pag kailangan po ng tao.
Ano pala trabaho ng asawa mo?
Uh, tricycle driver po siya.
Kung
Diyan po sa may mesa po.
kamusta naman? Nakakatulong naman ba sa pamilya nyo?
Nakakatulong naman po kahit paano. Kaso may mga araw lang po talaga na ano, talagang kinakapos po talaga. Kasi hindi naman po ganun kalakas ang biyahe dyan sa kanto, sa may mesa po.
Ano lang, no? Kadalasan kasi yung pagka ganyan, trabaho mo is nagta-tricycle. Pagka may mga araw ng pasok lang, no? Mada, ma, yan ang makikita nyo ganyan.
Opo, opo, ganun po. Pero pag mga walang pasok, holiday, wala.
Oo. Pag ordinaryong araw, o mga weekend, medyo matumal yung mga ganyan trabaho.
Opo. Opo.
O, o natanungin ka nga namin, anong pangarap mo sa pamilya mo?
Ako, gusto ko lang naman po magkapagtapos yung mga anak ko kahit sa sobrang hirap ng buhay kasi yun lang naman po yung mapapamana ko sa kanila eh, yung edukasyon. Kasi hindi ko po kasi nakamit yun eh. Gusto ko kahit yung mga anak ko man lang po, magawa nila yon. Masaya masaya na po ako kahit mahirap po kami. Basta yung mga anak ko po, makapagtapos lang po talaga. Makaahon po kahit papaano. Kasi ayoko na din danasin ng mga anak ko yung ganitong hirap. Kaya gusto ko sila makapagtapos po talaga.
Kahit lahat naman siguro ng mga magulang, yan din ang pangarap sa mga anak. Nga no, Rona, no? Ah, paano mo kinakaya ngayon na harapin yung pang-araw-araw na gastusin? Tulad yan, tatlo na pala yung mga nag-aaral mong anak. Anong way mo na ginagawa?
Uh, ano lang po?
Nakakain naman kayo ng tama.
Ah, uh, totoo lang po, may mga araw po talaga na dalawang beses lang. Kasi sobrang hirap.
Mm.
Ah, uh, lalo na ako, may extra-extra lang ako.
Mm.
Yung asawa ko, hindi naman ganun kalaki talaga yung kinikita niya sa binabiyahe niya sa motor.
Kinikita, oo, oo, dahil sa buhay na ganyan nga yung kalagayan natin.
Paano, ah, uh, dasal lang po sa itaas. Ah, uh, lagi lang pong, paano, lagi lang magdasal. Ah, uh, kinakaya ko to kasi nakikita ko yung mga anak ko. Sila nagiging lakas ko. Kahit na dami-dami pagsubok na dumarating sa buhay natin, laban lang. Huwag natin gawin dahilan ng kahirapan. Basta laban lang tayo sa buhay. Um, hindi naman si God eh. Hindi tayo pababayaan. Hindi tayo, ano, hindi tayo pababayaan ni God.
Sa mga nais tumulong or gustong tumulong kay Ronalyn, uh, pwede po kayo mag-direct dito sa channel ni Mother and Uneng Vlog at makakaasa po kayo ang tulong nyo ay makakarating mismo sa kanya.
Salamat po, Mother Uneng Vlog. Maraming maraming salamat po. God bless. Marami pa po sanang blessing ang dumating po sa inyo. Para marami po po kayong matulungan. Uh, kahit nasa malayo po kayo, nagagawa niyo po tumulong. Maraming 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 salamat po. Malaking tulong po sa pamilya ko po to. Maraming maraming salamat po. Mother Uneng Vlog.
At sana Ronalyn, i-bless ka pa ni Lord at i-guide palakasin para sa mga anak mo. At kung sino man yung kumuha ng cart ni Ronalyn, sana makonsensya ka rin dahil merong pamilyang binubuhay yung taong kinuwanan mo.
Maraming maraming salamat, Mother Uneng Vlog. Maraming salamat sa blessing na ibinigay mo po sa pamilya ko. Marami pa po sana kayong matulungan na kagaya ko. At marami pa po sana ang blessing ang dumating po sa inyo. Ah, maraming maraming salamat po. Lagi niyo po ingatan yung katawan niyo. Um, kahit nasa malayo kayo, hindi kayo nakakalimot na tumulong sa kapwa niyo. Maraming maraming salamat po, Mother Uneng Vlog. Thank you po. Maraming po salamat.
At palabas na nga tayo ulit dito kila Ronalyn at hahatid niya tayo hanggang sa labasan. At ito nga makikita natin ulit yung dinaanan natin papasok. Ngayon naman ay palabas na tayo. At itong eskinita na nga to ay talaga nga namang maliit palabas pati paloob. At dead end na yung pinakadulo niya. So isa lang talaga ang lagusan nila palabas.
Taos pusong nagpapasalamat si Mother and Uneng Vlog sa pagsuporta nyo at sana tuloy-tuloy lang po ang panonood nyo at huwag kayong magsasawa para mas marami pang katulad ni Ronalyn ang matulungan ng channel na to.